Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng Dragon Trap. Kasama muli natin si Lakay Brian. Nauna na po siya dito. Yan, muli, samahan niyo po kami ngayon sa ating pagpapandaw ng Dragon Trap. Kahit na po malakas po ang ulan, pandaw pa rin tayo para hindi masayang yung mga pwede pang mahuli. At meron tayong pang ulam-ulam, tsaka meron na rin pang benta si Lakay Brian. So nandito muli tayo sa lawa. Ayan, medyo madumi ngayon ang tubig, maputik, gawa nga po ng ulan. Ayan oh. Nag-chocolate na siya oh. Nandito na tayo sa spot. Ayan oh, nasira na yung tinambak nila dito ng lupa. Ayan oh. Nagkasira-sira dahil sa tuloy-tuloy po na ulan. Ayan oh. Napandaw mo aminan? Ayan, nag-umpisa na palang magpandaw sila kay. Hmm. May mga crabs na dyan. Hindi na natin naabutan yung pag-angat ng trap. Ayan. Ayan pa oh. Marami rin palang namatay.
Siyempre.
Oo. Yo. Mga thirty minutes na niya.
Wala eh.
Ayun.
Nakilabang ko na ito.
Oo. Ayun. Ang dami. Papandawin mo na iba?
Uy.
Hmm.
Pandaw pa.
Ayan po. Tapos yan po ay babalik ulit. Para sa susunod, mapandaw ulit. Hmm. Yan, tapos na po yung tatlo. Ito na yung mga nahuli. Oh. Kalahating timba na. Hmm. Ito po, oh, marami rin. Hmm. Yun, so magdampot na tayo. Mm. Ang dami na.
Walang mga tikwa dun sa ano?
Sa wala.
Tulay. Walang tao doon.
Wala.
Ah, uh,
Wag na yun. Ito, ito duma. Yung ano lang, no. Ayan, oh. Mm. Oh, lakas. Sige. May mga malalaki ng tilapia ngayon, ah. Ayun, oh, daming crabs. Oops. Hmm.
Ito pa. Ang dami. <laughs> Jackpot na naman. Ayan, ito dyan duduma. Yung iba po ay patay na, gawa nga ng kinakain ng alimasag yung iba. Hmm, nataya ito yun.
Ito yun, ito.
Yan, balik na natin yung ibang maliliit. Hmm. Dito po, may lagusan din dyan. Papunta dun sa kabila. Kaya dyan na po namin madalas tinatapon. Pagka malayo masyado dun sa lawa. O dyan sa gilid. Hmm. Ayun. Ayos.
Ano rin?
Ito na po yung mga nahuli. Hmm. Marami na rin. Grabe, ang dami oh.
Ay,
Hmm. Jackpot na naman. <laughs> Medyo nalit lang tayo ng kaunti. Gawa nga ng nag ano pa tayo, nag-asikaso tayo sa dorm kanina. Ayan. Meron pa pong papandawin na ilang trap. Mga nasa ano na to lakay, limang kilo. Ayan. Pasensya na po at hindi natin na videoan lahat yung pagpapandaw. Hmm. Nalit tayo. Hmm.
iya lang. Dia dalam dia. Dia balik.
Yan. Tapos babalik ulit yan. Ayan, nagpunta na ibang basura dito. Mga galing sa kalsada. Gawa ng baha. Mataas ang tubig ngayon lakay, no?
Dia dalam dia.
Mm. Ayun, babalik lang iba. Tapos pandawin namin yung ibang trap.
Ang ibig ibig.
Chocolate na, oh. Dahil sa baha. Kaya yung ganyan, yung lupa na tinambak nila, hindi rin masyadong maganda pagkakatagalan. Lalo na lalo na pagka naulan. Dalhin muna natin to doon. Tulungan natin sila kay. Para maibalik ulit to. Maraming napandaw. Hmm. Kalahating timba rin po. Puro alimasag tsaka biya. Oh, grabe. Lalim pala dun, oh. Ah, adalam tata ah. Malalim ngayon. Lalim ngayon guys, oh. Hmm. Ngayon sila kayo. Lumusong na dun. Lalim, lagpas tao. Yan, ilusong na natin ito. Dito na sila kayo. Dito lang sa gilid namin ilalatag kasi maano nga, malalim masyado yung tubig. Kaya dito lang tayo sa gilid.
Ayun, may nadadakma pa si Lakay oh. Meron? Oo. Oh. Sumisingit-singit lang sila dyan eh. Hmm, nadadakma lang.
So, sa mga bat sa sako.
Sa mga sako.
Sako.
Hmm. Wala na. Oh, maliliit na hipon oh. Punta naman kami dun sa kabila. Meron pang ilang trap doon. Marami na rin yun nahuli. Nasa ano na eh, kalahating timba na eh. Ha? Yun. Ngayon po, nandito na tayo sa kabila. Dito sa ibang trap.
Hindi naman di ka sana.
Hmm. Yun na. Adalam. Ayan, nandito na kami. Pandawin na natin yan. Ayun, ang dami. Ay. Oh. Maraming tilapia. Ito. Ayun na.
Sako.
Oo. Ayun, no. Nandito na tayo sa... Hmm, ang dami. Ay, ano, ang daming laman, oh.
Ketik katin betal lah kan.
Ha?
Ka ente katik di trap.
Isa lang, san kon? Ayan na po. Tatanggalin lang nila kayong tali para mapandaw natin. Dalawang trap pa po ito. Ayun, dami sa dulo ah. Para mabilis natin may salansan. Ayan. Salansan na natin. Dahan-dahan lang tayo dito kasi may mga butas. Nakatuon tayo dito sa, o nakatayo tayo dito sa ano. Yun. Salansan na natin. Ayun po. Ang daming biya oh. Angat nga natin. Oh, ang dami. Ayan oh. Uy, may malalaking tilapia oh. Sarap niyan. Tsaka mga biya, crabs. Tabi na natin. Uy. Parang iba yun. Oh. Dito natin yan. Oh. Ang bigat, ang dami laman. Ito po. Yan po, ang dami laman oh. Blue crab.
Yeah, ito pa. Okay. Mm, tanggalin na natin to. Mm. Ayan. Ayos na. Woo! Ang dami sa panglima. Yun, punta na po kami dito sa kabila. Mm.
Sa kabila. Labas. Mahirap dito eh. Malalim mo.
Malalim no. Umpisa na natin tanggalan ng huli. Yung dalawa. Marami po ngayong crabs oh. Grabe, jackpot. At ito pa oh. Saan kaya? Yung merong ano dyan. So, so mayroon. Ayan. Mm. May lubog. Pwede dito no. Tapos dito natin ibalik yung iba. May lusutan naman dyan sa gilid-gilid. Safety natin yung mga nakuha kanina para hindi makawala. Balik natin to. Ito malaki to ah. Kunin natin oh.
Oo. Jay ko, bisa ko.
Ayan. Sako.
Ganito.
Lipat natin sa sako. Ayan. Ayan, may crabs pa oh. Balik na natin yung maliliit. Mm. Tapos dakot-dakot lang. Mm. Ayan, maliliit pa yung iba. Mm. Mm. Ito, ito lang po ang kukunin natin oh. Yan oh. Sarap niyan. Daming biyana na naman. Mm. Puro biya. Biyaya ng lawa. Mm. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Hirap ah. Lipat natin yung lagayan natin para hindi tayo mahirapan. Meron pa dun sa kabila. Uy, tumalon man. Mm. Thank you Lord sa mabiyayang araw na naman. Marami na naman nahuli sa trap. Mm. Yan. Tapos yung maliliit, balik na natin. Mm. Yan pa yung iba.
Malaki pa yung blue crabs niya dito.
Hmm. Ilagay na natin yung blue crab. Makapit talaga yung babae ah. Ulitin ko po, yung ibang babae kinukuha natin. Hindi naman po bawal. Yung iba, binabalik din naman natin. So hindi lahat kinukuha. Hmm. Oh, huh, lalaki ng blue crab. Maliliit, balik na po natin. Oh. Ayan. Diyan natin binabalik sa sulok kasi may daanan po dyan. Sa mga ilalim niya, ang dami. Balik na natin to, maliliit na po. Maliliit na na tilapia. Mm. Ayan. Let's go sa huling trap. Ay, pakuha na ta. Ano ta? Okay. Ayan. Ayan na. Pinakbo na. <laughs> Balik natin yung maliliit. Mm. Kuhan lang natin yung mga biya. Ayan. Oh. Ang dami. <laughs> Dakot lang ng dakot. Mm. Uy, wala pa isa. Mm-hmm. Ayun oh. Wow, sarap. Ang dami. <laughs> Dakot lang ng dakot. Mm. Ayan oh. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Mm. Ayan. Yan pa. Ito pwede to ah. Pwede to. Parang matab... Ha? Pwede. Ayan. Separate natin yung tilapia na malalaki. Oh, maliliit na yan. Ito crabs. Ang huling crabs. Oh, papuno na rin. Oh, yan oh. Lalaki ng biya. Mm.
Bilisan natin para hindi ma-stress yung ibang isda habang nag-ayos sila kayo ng trap. Hmm. Meron pa dito. Balik na natin yung maliliit. Hmm. Para lumaki pa sila. Dahil hindi na yan liliit. <laughs> Ano kayang diskarte natin dyan? Yun. Ito na po yung ating mga nahuli. So biyaya po ay marami. Halos mapuno rin, no? Hmm. Siguro nasa ano to, walong kilo. Mga ganun laki, no? Walo hanggang siyam na kilo. Ayan. Ayos na yan. Ayusin lang namin yung dragon trap. Ibabalik ulit. Para mamaya makauwi na agad. Ngayon po ay tapos na kami magpandaw ni Lakay. Ngayon po ay uwi na rin kami. Yan dahil talaga masamang panahon ngayon. Biyaya ay nakapagpandaw kami ni Lakay Brian. Hmm. Hmm. Marami na naman tayo nahuli ngayong crabs tsaka mga biya. Thank you Lord sa mabiyayang araw. So punta na po tayo sa dorm nila Lakay, tapos sa dorm na lang din tayo magluto. Ngayon po nasa dorm na kami nila Lakay. Ayan. Pipilian na po namin ito. I- ibuhos na natin. Hmm. Yan na po yung ating nahuli ngayon. Ang dami oh. Hmm. Ilang ilang crabs kaya yan Lakay? Nabilang mo? one, two, three, four, anim, pito, walo, hmm. siyam, sampu. Sampu na. Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito. Yan. Bilangin natin kung ilan. Labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo. Bali twenty-three pieces, no? Hmm. Isang sako na maliit, twenty-three pieces. Tapos yung iba ay mga biyana. Tsaka yung iba ay tilapia kinuha din natin. Ayan. Dami. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Hmm. Panggabi lang tadata. Bunog. Ayan. Dami oh. Hmm.
Ayan. Tapos lagay naman natin yan dito sa basket. Ayan. Nakutin natin. Mm. Mga napalagay mo na sampung kilo lahat yan, oh.
Ano yan?
Meron. Ayan. sampung kilo.
Hmm. Yung isa.
Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Nalinisan na rin natin yung ating mga alimasag. Giniwa-iwa ko na rin po. Tapos meron tayong gulay dyan. Naiwa-iwa na natin yung iba. Tapos yung iba hiwain natin. Igisa muna natin ito para habang pinapakuluan natin ng kaunti o sa gata ay inaasikaso natin yung ibang gulay. Maglagay na tayo ng mantika. Hmm. Sabayan na po itong ating luya, bawang tsaka sibuyas. Sabay-sabay na natin. Depende naman sa atin kung ano unahin natin. Pero ako, ngayon, sabay muna. <laughs> Ayun. Medyo nagbo-brown na siya. Ilagay na po natin yung ating alimasag. Ayan. Ayan. Papakuluan muna natin to. Ito po ay dalawang pirasong alimasag na malalaki. Lagyan natin ng gata. Hmm. Kunti lang. Tapos lagyan natin ng tubig. Konting tubig. Ayan. Mamaya na natin ilagay yung buong gata. Pag ginagay natin yung gulay. Ayan. Pakuluan lang natin to para unang maluto. Kasi yung gulay natin mabilis maluto. Ngayon po, ilagay na natin yung ating gulay. Itong ating sitaw. Ito po yung galing dyan sa bakuran nila, boss. Yung binigay sa atin, yung pinitas natin. Ayan. Tapos, yung ating kalabasa. Ayan. Ilalo muna natin. Lagay na rin natin yung ating siling berde. Ayan. Tapos sili. Yan, para maanghang. Tapos maglagay na tayo ng gata. Ayan. Maglagay na rin tayo ng paminta.
Tapos asin, pampalasa. Para isahan na lang po. Mm. Pwede din pala tayo ng isang kutsarang suka para hindi masyadong mapanis o hindi madaling mapanis. Ngayon po ay kain na tayo. Tapos na tayo magluto. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aming nahuli na crabs at isda. Maraming salamat po sa biyaya na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito na may magbigay sa aking physical na pangangatawan ng kalakasan. Ganon din po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Ito na ang ating ginataan. Sabaw natin pinakasauce niya. Oh. Masarap po kasi ito. Hmm. Malapot. Kasing lapot ng pagmamahal mo sa kanya. Iyan. Ang ating crabs. Uy, sayang. Hmm. Kain po tayo. Let's eat. Magkamay tayo ngayon. <clears throat> Yun. Lumalaban na ang anghang. <laughs> Hmm. Ayos. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Ginataang kalabasa, sitaw with alimasag. <laughs> Hmm. Napakalasa. Hmm. Thank you po sa inyong palaging pagsama sa atin, sa ating ginagawang fishing adventure. Sa mga silent viewers natin, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Thank you po sa inyong lahat. Sa palaging suporta. Uh, sarap ng crabs. Hmm, ang laman.
Ayos. Hmm. Yan, ganyan kabiyaya sa lawa. <laughs> Punta ka lang sa lawa, may pang-ulam na. Mag magpandaw ng trap. Mm-hmm. Yun oh, sarap. Mm-hmm. Yun oh, wow, laki. Uh, sarap ng kanyang sipit oh. Ang taba ng laman. Ah, thank you Lord. Mm. <clears throat> Hmm. Gutom. <laughs> Maganda po sa ganitong luto, balance. Hindi siya sobrang nakaka-high blood dahil meron siyang gulay. Pero kung yan ay marami kang kakainin na crabs, yun. Doon talaga medyo ma-high blood. <laughs> Kaya hindi tayo na masyado naglalagay ng sobrang daming crabs sa gulay. Yung tama lang, mga dalawa, ganyan. Tatlo. Ang limit natin ay pinakatatlo na siguro. O tatlo. Thank you Lord.